For today's video mga Lods, uh, pag-uusapan po natin kung paano nga ba magyaya ang isang babae ng jerjer. So kapag po ito ay nakikita nyo sa isang babae, ibig sabihin, niyayaya ka niyan mag-jerjer kayo. So proceed na po tayo agad sa number one. Himas embutido, no? Ang ibig sabihin ko dito, Lods, no, katabi mo po yung babae and then yung kamay, napakalikot. Laging hinihimas yung embutido mo. No, yung mga simpleng papatong kunwari yung kamay ng ganyan sa pantalon mo and then, yun na. And then mararamdaman ninyo na parang kinukurot-kurot yan, no? Tapos lalo-lalo na kung uh, tumigas yan. Tapos, yun, nilalaro-laro niya ng kamay niya yun, no? Ang ibig sabihin po sa babae yun, gusto niya magpa-jerjer niyan, no? Minsan may mga lalaki na iniisip niyo baka nakatuwaan lang, baka lambing lang. Ang babae, Lods, once po na humawak yan sa embutido ninyo, no? Ibig sabihin po yan, jerjerin mo ko. <laughs> So, proceed na po tayo kagad sa style number two ng babae na gusto mo pa-jerjer sa'yo. Nagsusuot ng mga pang-rape na damit. O, ang ibig sabihin ko dito, yung pang, sinabing pang-rape, ito yung mga, uh, mga see-through, yung kita na yung kaloob-looban, yung maninipis, no? Alam niyo na yung mga damit na ganyan ng babae, yung nagdamit niya pero kita yung loob. Maiksi. So, minsan, nakapanty lang. Tapos, yung mga minsan, nagbabara nga o kaya hindi nagbabara. Pero, yung talagang sexy manamit, ah. Alam niyo yung talagang ang datingan eh, kapag nakita mo talagang marirape mo. So, kapag po ganyan ang suot ng babae, and then yun, bagong ligo, and then nagsuot ng ganyan, no? No? Tapos humarap sa inyo. So, alam niyo na po yan, matik na po yan, no? Estilo po ng babae yan para ma-jerjer. Proceed na po tayo kagad sa number three. Kunwari matutulog at magkukumot, no? Ito po ay isang estilo ng babae na gusto magpa-jerjer sa isang lalaki. No, kunwari, yun na nga, nakasuot ng pang-rape na damit, and then, naantok ako, matulog ako, nagkumot. Tapos yun, pero inaantay ka nun. Inaantay ka nun tumabi, syempre, no? Ang mga babae, Lods, no, minsan, no, nahiya po yan magyayan talaga ng tara, jerjer tayo. So, dadaanan namin sa mga akit-akit time, no? Oh, lumapit ka, gusto mo kong halikan. So, kapag Lods, ganyan na nakikita mo sa isang babae, matik po yan, no, jerjerin mo na. So, hanggang dito na lang po tayo mga Lods, nagtatawa lang pa kayo. I hope you learned something new in this video. More videos to come. So, stay connected and see you again to my next video. God bless. Bye-bye!